Lahat tayo ay may mga pangangailangan sa araw-araw. Subalit, ang sobrang pag-aalala ay nagdudulot ng pagkabalisa. Nakakaapekto ito sa mga taong nakapaligid sa atin, nakakaapekto ito sa ating productivity, nakakaapekto itong higit sa ating kalusugan, sa ating katawan. Pag tayo ay sobrang nai-stress, hindi nagiging maganda ang ating katawan, nanghihina ang ating loob, nawawalan ng kasiglahan, nawawalan ng kagalakan. Kaya nga, pinapayo ng salita ng Diyos sa atin na huwag tayong mabalisa sa lahat ng ating mga pangangailangan. Huwag tayong mabalisa patungkol sa kinabukasan. Bagkus buong puso tayong magtiwala sa ating Panginoon na magagawa niya ang lahat ng bagay. Kung tayo ay buong puso magtitiwala sa Kanya, kung uunahin natin siya, paano natin yan gagawin? Sa pamamagitan ng mataimtim na pananalangin. Humingi tayo ng awa, humingi tayo ng tulong sa Panginoon dahil ang pangako niya, tayo ay bibigyan niya ng lahat ng ating mga pangangailangan at ipadadama niya sa atin ang tunay na kapayapaan na dulot ng ating mataimtim na pagtitiwala sa Kanya. Purihin ang Diyos and God bless us all.